Hi guys, kakagising ko lang po. Ayan nga po, at ako nga po pala ay tumayo na sa aking inihigaan at ako po ay bumalik at nagpaganda na naman. At ayan nga po, at ako'y magtututbrush na. Ayan po, ay pumunta na sa likod. Ayan po, at nagtoothbrush na ako. Ayan, ayan po, at tinabihan ko po ang aking pamangkin na tulog. Ayan, at ako po ay lumabas na sa aming bahay. Ayan, bumili po ng sweet corn. Ayan, at kumain na po ng sweet corn at nagpa-A A na naman siya. Hi! So, yan po ang aking naalagaan na bata. Yan. Naalagaan ko po yan na bata. Bye-bye! Yan po. I-subscribe nyo po ako sa aking YouTube channel. Ayan po ang aking pangalan sa Facebook at sa YouTube. Maraming salamat po.